Hello, good day, good day. By the way, I'm Bro Yusuke. So ngayon, ang ating usapang Biblia ay topic po natin, biyaya ng Diyos. Alin nga ba yung biyaya ng Diyos ayon sa Biblia? Kasi kadalasan po sa mga tao, ang iniisip po nila ang biyaya ng Diyos ay mga material na bagay tulad ng magagandang sasakyan, magagandang bahay, at lumago yung negosyo. So iniisip nila biyaya ng Diyos yun. Alam niyo po sa Biblia, meron pong specific po sa Biblia na biyaya ng Diyos. So alamin po natin yun. Ayon sa Aklat ng Juan Kapitulo 6, versikulo 63, ang nagsasalita ang ating Panginoong Jesucristo is spiritual. So doon tayo mag-focus sa spiritual. Yung nagsasalita kasi ang ating Panginoong Jesucristo tumutukoy po sa spiritual. So ngayon, itong biyaya ng Diyos, hindi po to material na bagay, kundi ito spiritual. Sino po ba yung spiritual na biyaya ng Diyos? Na hindi siya material, hindi yung mga kayamanan, hindi yung pera, hindi yung magandang sasakyan, hindi yung magandang bahay, kundi ito ay nasulat sa aklat ng Tito, Kapitulo 2, versikulo 11. Sabi doon, sapagkat napakita sa atin ang biyaya ng Diyos na may dalang kaligtasan sa lahat ng mga tao. Sino po yung nagpakita sa atin, no? Sino po yung nagpakita yung biyaya ng Diyos na may dalang kaligtasan sa lahat ng tao? Diyan pa rin sa Titus Kapitulo 3, versikulo 6. Sabi niya na ibinuhos niya sagana sa atin ang biyaya ng Diyos pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo na tagapagligtas. So, ang biyaya pala ng Diyos na espiritual ay hindi material, kundi ang ating Panginoong Jesucristo na may dalang kaligtasan sa lahat ng tao. Yun po yung dapat natin i-goal. O, yun ang goal natin. So, yung biyaya ng Diyos hindi material, kundi spiritual, kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Kung babasahin natin Titus 3, Kapitulo 7, sabi ng Diyos, sa pag-asa at sa buhay ng walang hanggan. Alam niyo po, pag pinili natin yung buhay, yun kasi yung dapat nating i-goal. Yun ang totoong success, yung success sa buhay, yung successful, hindi yung mga material na nagkaroon tayo ng maraming pera, sasakyan, bahay, at lumago yung negosyo. No?
Spiritual po. Ang ating Panginoong Jesucristo po ang biyaya ng Diyos. Specific po na sinabi niya ang aklat ng Titus Kapitulo 3, versikulo 6 hanggang 7, Titus 2, versikulo 11. Na ang biyaya ng Diyos na may dalang kaligtasan sa lahat ng tao na ibinuhos sagana sa atin sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. So, meron tayong pag-asa. Alin yung pag-asa? Yung ating Panginoong Jesucristo. At bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Yung buhay na walang hanggan, ang ating Panginoong Jesucristo. According sa 1 John Kapitulo 5, versikulo 20, sabi niya, ang anak ng Diyos ng ating Panginoong Jesucristo, tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Sa pamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Pero po, meron po yung kasukasuan. Para makamit po natin yung buhay na walang hanggan, yung totoong biyaya ng Diyos, na dapat yan dapat ng ating bigyan tuon pansin. Ayon po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 6, versikulo 27, mas i-hardworking natin o magpagal tayo sa mga tinapay na hindi napapanis, kundi sa buhay ng walang hanggan. Ibig po niya sabihin doon, yung mga pagpapagal natin, yung bigyan pansin sa buhay na ito, na habang tayo nabubuhay ay bigyan natin pansin yung spiritual na pagkain, yung buhay na walang hanggan, yung nagbibigay buhay na walang hanggan, yung biyaya ng Diyos ng ating Panginoon si Kristo. So para makuha, masakses tayo, yan kasi yung goal natin, para ma-achieve natin o makamit natin yan, yun kasi yung talagang totoong biyaya. Sabi pa sa aklat ng Deuteronomy, Kapitulo 30, versikulo 19, sabi ng Diyos kay Moises, piliin mo ang buhay at pagpapala buhay. Kasi yun ang pagpapala, yung buhay. Kasi yung buhay ay buhay na walang hanggan po yun. Pangako kasi ng Diyos, Titus 1:2, na magkaroon sa pag-asa sa buhay ng walang hanggan. So yun po ang ating dapat i-dream o yung ating bigyan pansin or ating abutin. Kasi yan ang goal natin, na magkaroon ng buhay ng walang hanggan. So ang biyaya ng Diyos ay ang ating Panginoong si Kristo. So meron po yung kasukasuan o meron po yung mga kumbaga process. Alin po yung process? Kung tinanggap mo ang ating Panginoong Jesucristo, kailangan din tanggapin natin ang kanyang mga kautusan. Kasi una-una, ang ating Panginoong Jesucristo ay banal. Sa aklat ng Roma, Kapitulo 10, versikulo 4, ang kinaroroonan kasi ng mga kautusan ay ang ating Panginoong Jesucristo.
So, ang ating Panginoong Jesucristo may bilin. Ano yung mga bilin? Yung mga kautusan. So, bakit yung binilinan tayo ng kautusan sa Galatia 6:2 ay kautusan ng ating Panginoong Jesucristo? Kasi kayong kautusan kasi ng ating Panginoong Jesucristo sa Aklat ng Roma, Kapitulo 7, versikulo 12, ang kautusan at ang utos banal at matuwid, matuwid at banal. So, sa pamagitan po ng mga kautusan ng ating Panginoong Jesucristo, maging banal tayo. Kasi yung kinaroonan ng kautusan ay si Kristo, yung biyaya ng Diyos na spiritual, hindi literal, hindi mga material na bagay. So, ano po tawag sa mga material na bagay na natanggap ng kadalasan sa mga tao, naging mayaman, maraming pera, sa legal na hanap buhay, Filipos 1:27. Meron kasi mga mayayaman na mga Kristiyano sa Titus, sa 1 Timothy Kapitulo 6, versikulo 16, 17 hanggang 18. May mga mayayaman, inutusan nga ng ating apostol, inutusan nga sila ng Diyos, ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa Timothy 6, 17, 18 na ibahagi nila ang ilang kayamanan, gumawa sila ng mabuti. Di ba? Kasi yan ay isang proseso upang maging banal ka. Sa paggawa ng mabuti, kautusan yun, utos ng Diyos yun. Yun ay isang participation or required na gumawa tayo ng mga good deeds, yung mga mabuting gawa. So ngayon, yung palang kautusan ng ating Panginoong Jesucristo ay maging banal tayo doon. Diba? So, kailangan nating, para tanggapin natin, para totoong tinanggap mo si Kristo, kasi ang pagtanggap ng ating Panginoong Kristo ay pagtanggap din sa kanyang mga kautusan. Hindi pwedeng tinanggap mo si Kristo, hindi mo tanggap mo yung kanyang utusan, ay yan ay maling paniniwala. So, ang pagtanggap po ng ating Panginoong Kristo, sa ating Panginoong Kristo, kailangan tanggapin din natin ang kanyang kautusan. Kasi sa Ecclesiastes 12:13, sabi niya, let us the conclusion of the whole matter. Fear God, takot ka sa Diyos, sundin mo ang kanyang mga kautusan. Sapagkat ito ang katundanan, duty of man. So, alin yon yung kautusan na duty ng katundanan ng tao? Galatia 6:2, pasanin natin ang kautusan ng ating Panginoong Jesucristo. So, sa mga kautusan natin Panginoong Jesucristo, maging banal po tayo. Kasi ang kinauwian ng kautusan, Roma 10:4, ay ating Panginoong Jesucristo. Kasi unang-una si Kristo ay banal.
Nagets niyo po ang biyaya, ang ating topic. Ang biyaya ng Diyos, spiritual, hindi material na bagay. Sinabi po sa Titus 3:6 ay ang ating Panginoon si Kristo. So, yung mga material na bagay, babasa sa aklat ng Mateo Kapitulo 6, versikulo 33 ay yun ay idadagdag lang sa atin. Sabi niya, hanapin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran at lahat ng mga bagay, ito'y idadagdag sa inyo. So, alin yung mga lahat ng mga bagay, yung mga material na bagay na nandarating sa atin, nagkaroon tayo ng magandang bahay, sasakyan, sa legal na hanap buhay. Filipos 1:27, kasi sabi ng Diyos, dapat ang hanap buhay natin ay uyon po sa Ebanghelyo ng ating Panginoon Jesucristo. Ibig sabihin, kukuha tayo ng material na bagay or pagtrabahuan, magtrabaho tayo sa matuwid na pamaraan. So, legal na hanap buhay. Kasi meron pong illegal na hanap buhay na ang kanilang kayamanan kinukuha nila dun sa masamang kayamanan. Gaya ng pagbibenta ng shabu, ng mga illegal job. Sa Lucas 6, 65, sa Lucas Kapitulo 6, 45, 46. So meron pong mga dalawa po ang uri ng kayamanan, mabuti at masama. Kasi ang si Satanas, pwede ka pagmayamanin niya sa pamagitan ng masamang paraan. Ang ating Panginoong Jesucristo, ang ating Diyos, ay pwede kang pagyamanin sa matuwid na paraan. Ayon po sa aklat ng ating apostol na si James, James chapter 10 verse James chapter 4 verse 10, sabi niya, humble yourself in the sight of the Lord and He will lift you up. Sabi niya, magpakumbaba ka sa paningin ng Panginoon at itataas ka niya. So, yung pagpapakumbaba sa paningin ng Panginoon, yun ay ang pagsunod sa kanyang kautusan. Pag sumunod ka sa kanyang kautusan, pagpakumbaba yun sa paningin ng Panginoon. So ano ang resulta? At itataas ka niya. Kuha nyo ba? Sa Samuel kasi, sa aklat ng Samuel 1:2 sa Samuel Kapitulo 2:7, sabi niya, ang Panginoon ang nagpapadukha at nagpapayaman. So, possibility na payamanin ka ng Diyos sa legal na hanap buhay, ayon sa Ebanghelyo, yung masipag ka. Kasi sa Kawikaan Kapitulo 10, versikulo 4, ang masipag na kamay yung mayaman, basta yung kasipagan mo ay nauyon sa Ebanghelyo, legal na hanap buhay, Nagpapakumbaba ka sa harapan ng Diyos, nagsunod sa kanyang kautusan, itataas ka niya, pwede kang pagyamanin. Yun na yung mga lahat ng bagay na idaragdag sa inyo dito sa physical, sa literal na bagay. Pero yung biyaya ng Diyos ay yung ating Panginoong si Kristo, at may bilin natin Panginoong si Kristo, may utos, may kautusan na kailangan natin sundin, ganapin, kasi yun ang katundanan ng tao. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13. Mayroong kautusan na kailangan natin tanggapin. Kung tinanggap natin si Kristo, tanggapin din natin ang kanyang kautusan. Kung hindi natin tanggapin yung kautusan, hindi tayo maging banal at hindi tayo magkaroon ng buhay ng walang hanggan. Kasi ang kinauwian ng kautusan ay si Kristo, Romans 10:4. So, dito lang po tayo magtatapos. I-clarify natin, ating ulitin. Otro, ang biyaya ng Diyos, ang ating Panginoon si Kristo, at ang mga material na bagay na nating natanggap ay doon yun sa Matthew 6:33 ay idadagdag sa atin. Dito sa ating physical na pangangatawan. Diba? So, doon tayo mag-focus sa Aklat ng Juan, Kapitulo 6, versikulo 27, yung tinapay na hindi napapanis, yung tinapay na pagpagalan natin yung tinapay na hindi napapanis na yung sa buhay na walang hanggan. Yung spiritual po, ang ating Panginoong Jesucristo. Tandaan, ang pagtanggap, kung tinanggap niyo ang ating Panginoong Jesucristo, tanggapin din natin ang kanyang mga kautusan. Kasi ang kanyang mga kautusan ay katundanan ng mga tao. Sapagkat, sabi ng Diyos sa aklat ng Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13, matakot ka sa Panginoon o matakot ka sa Diyos, sundin mo ang kanyang kautusan sapagkat ito'y duty, katundanan ng tao, yung kautusan ni Kristo. Yung kautusan ni Kristo, yung katundanan na, yung kautusan na katundanan ng tao na kautusan ni Kristo, pag-ibig sa Diyos yun. Sa aklat ng Juan, sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 3, sabi niya, ito ang pag-ibig ng Diyos, ang pagsunod sa kanyang utos, sapagkat ang kanyang utos ay hindi mabigat. So dito tayo magtatapos. May God bless you.